Good day, netizens. I hope everyone is doing well. Welcome po sa channel ng Malupetang Ganap. Baron Geisler napapabalitang tatanggalin sa namamayagpag na teleserye niya ngayong Senior High. At ang dahilan ng pagkatanggal ni Yexel Sebastian sa Street Boys, bakit nga ba? Yan ang ating alamin at pag-uusapan ngayon. Ibinulgar nga ni Ogie Diaz ang mga nakakagulat na balita sa publiko ang mga asta ng kapamilya aktor na si Baron Geisler sa set ng Senior High. Ayon kay Ogie Diaz, tatanggalin umano si Baron Geisler sa teleseryeng Senior High dahil sa pag-iinom nito ng alak sa kalagitnaan ng taping, na naging dahilan umano ng pagkatakot ng mga batang nasa shooting. Maging ang mga nagiging kaeksena nito ay natatakot din sa magiging resulta ng taping dahil nga sa pag-iinom nito habang nagtatrabaho sila.
Ikaw, anong masasabi mo tungkol dito? Sang-ayon ka ba na tatanggalin si Baron Geisler sa set ng Senior High? Mag-comment lang sa baba.
Sa kabilang banda naman, ibinulgar ng columnist na si Cristy Fermin ang pagkatanggal o pagkawala ni Yexel Sebastian sa Street Boys noon. Si Yexel Sebastian na kasalukuyang humaharap ngayon sa isyu na 200 million investment scam, kasama na rito ang kanyang kinakasama na si Mikey Agustin na ngayon parehong nasa Japan, sa kalagitnaan ng mga akusasyon sa kanila ng mga nagrereklamong na scam umano ng mga ito. Ayon kay Cristy Fermin, nagpaalam umano si Yexel Sebastian noon sa manager ng Street Boys dahil sa pagpanaw umano ng isa sa mahal niya sa buhay na pinanghihintulutan naman umano ito ng nasabing manager, upang maipagloksa ang nasabing mahal sa buhay na pumanaw. Ngunit napag-alaman na ang pagpaalam pala nito ay hindi katotohanan dahil ginamit nito ang pagpapaalam sa kalokohan. Kasama umano nito at kaakbay ang girlfriend na si Mikey Agustin na malayo sa ipinagpapaalam nito. Kaya dahil sa pagsisinungaling niyang iyon ay nakapagdesisyon ang manager nito na tanggalin si Yexel Sebastian sa grupo.